Paano i-install ang eSIM sa iyong iPhone? Puntos importantes. Inirerekomenda namin na i-configure mo ang iyong eSIM ilang oras bago ang iyong biyahe at i-activate lang ito kapag nakarating na sa iyong destinasyon. Narinig mo na ba sa isang taong kilala mo na bumiyahe sa ibang bansa at sa kanilang pagbabalik ay napakamahal na ng kanilang bill sa telepono? Nangyayari ito dahil hindi nila na-deactivate ang main SIM. Inirerekomenda naming panatilihing knock-off ito bago ang iyong eroplano ay mag-take off. Pakitandaan na wala itong kinalaman sa eSIM. Installation. Upang simulan ang configuration, kailangan mong kumonekta sa isang Wi-Fi o mobile data. Pagkatapos ay buksan ang settings at hanapin ang cellular. Ngayon naman ay piliin ang Add eSIM upang simulan ang proseso ng pag-install. Piliin ang Use QR Code. Upang simulan ang pag-install, dapat mayroon ka ng QR na ipinadala namin sa iyo sa screen ng isa pang device o nakaprint sa isang papel. Ngayon ay iscan ito sa QR reader ng iyong gagamiting telepono at maghintay ng ilang segundo habang binabasa ito. Kung wala kang QR sa ibang screen o nakaprint, maaari mong piliin ang Enter Activation Code para magawa mo ito ng manually gamit ang activation numbers. Kapag natukoy na ang plano, pindutin ang Continue upang ma-add ito sa iyong device. Kung gusto mong baguhin ang pangalan ng iyong eSIM, pindutin ang Cellular Plan Label. Inirerekomenda namin ng example na pangalan ng iyong destinasyon na bansa. Piliin ang iyong eSIM para sa iMessage at FaceTime. Matapos ang lahat ng ito, ready na, magagamit na ang iyong eSIM. Activation. Pumunta sa Settings, Cellular. Piliin ang eSIM na ida-download. I-click ang Turn on this line. Itap ang default voice line at piliin ang iyong eSIM para maging default sa calls. Pagkatapos, itap ang cellular data at piliin ang iyong eSIM para maging default sa internet usage. Ito lamang ang gagawin at ngayon ang iyong eSIM ay active na. Kung kailangan mo ng tulong, huwag kalimutang maaaring makipag-ugnayan sa amin.
Mag-message na kayo at tumawag!